Um, maayong gabi po sa aton na tanan. To our um, dedicated um, barangay captain po sa Batang, si um, Honorable Flory Huso, salamat po sa pag-imbitar sa amon sa imo <laughs> bata. Ito po na grupo ko sa kilid po, headed by ang pinaka-gwapo namon na miyembro, si John Tehuso. Kasira malipay kamo sa nangyayari sugad sa akon. <laughs> This is a really a short notice po, so I didn't prepare much. Pero um, gusto ko lang po sabihon na sana po tandaan ta po that no matter if the world or our situation change, the message of Christmas po will always be timeless. Ini po ang panahon para po kita maghatag, magpalangga, maski dili kita ginapalangga.
Oy.
Yeah, dili man. So, amo lang po ang gusto ko <laughs> sabihin sa iyo na tanan. Pasensya na po kay nakakadi kami. Promise po, maayo kami nga natawo didi sa Higad. Salamat po and Merry Christmas.
Eh.